Magandang araw po. Ang video ko pong ito ay uh, para sa aking mga kadistrito sa Distrito dos ng Quezon City. Alam po ninyo, meron akong ikukumpisal sa inyo dun sa nakaraang halalan. Ano po? Pero bago po yun, hayaan nyo munang pasalamatan ko yung mga bumoto sa akin, yung mga nagtiwala sa akin, yung mga tumulong sa akin. Alam po ninyo, yung botong nakuha ko na thirty thousand seven hundred seventy-nine, malaking bagay po sa akin yun. Sabi po nung kaibigan ko, no, there's more. Pero yun po kasi yung huling figure na nakita ko. So, doon na lang po ako uh, sa nakita ko. No? So, kayo pong lahat na nagtiwala sa akin, bumoto sa akin, maraming maraming salamat po sapagkat yung boto po ninyo, yung tinatawag kong pure votes. Puro pong boto yan, democratic vote po yan because kahit isa po sa inyo wala akong binigyan kahit isang, isang perang duling, ika nga. Ako po'y nagpapasalamat din doon sa mga gumabay sa akin, sumuporta sa akin, yung mga nag-volunteer na tulungan ako mula umpisa hanggang wakas. Sila po, nagsakripisyo din, naniwala din sa demokrasya, naniwala din po sa tamang pamamaraan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Pero hindi po sayang ang ating pagod, hindi po sayang ang ating boto sapagkat meron po tayong natutunan. Malaking bagay po yung ating natutunan, malaking bagay po yung ating na-achieve nung nakaraang halalan. Ano po? Kaya uh, bago ko po ipagpatuloy, uh, hayaan niyo po munang sabihin ko sa inyo na ako'y, uh, maliban sa ako'y miyembro ng National R O T C Alumni Association, na ang aming uh, advocacy ay yung pagtatag ng tamang reserve force dito sa ating bansa. Kailangan, kailangan po natin yan. Miyembro din po ako ng ANIM. Yung pong ANIM ay alyansya ng nagkakaisang mamamayan. Kaya po ANIM, eh anim po yung haligi. Yung uh, M U P, yung Military Uniform Personnel, yung Civil Society, yung Professional, yung Church. Marami po. Basta anim po yun. At ang amin pong advocacy sa anim, tatlo po. Nilalabanan namin ang political dynasty, nilalabanan namin ang corruption, at gusto namin magkaroon ng electoral reform. Kaya lang po, ako, bilang ako, eh, I went beyond that. At uh, ito po'y makikita ninyo doon sa aking post na One Solution. Siguro po nung final ko yun sometime September twenty twenty-four, kung hindi po ako nagkakamali. Basta nasa F B page ko po yun. You scroll down and you're going to see yung post ko na One Solution. <clears throat> Para sa akin po, hindi lamang po political dynasty, at nakita nyo namang pinanindigan ko yung laban na yan, sinimulan ko, uh, tuloy-tuloy po ang laban dyan.
No? Nakita nyo rin po na yung paglaban ko sa corruption, kasama po ako nila dating Speaker Pantaleon Alvarez, ni Attorney Ferdy Topacio, uh, Attorney Jimmy Bondoc, si uh, Jing Magpantay. Uh, nag-file po kami ng complaint laban kay uh, Speaker Romualdez for falsification of legislative documents. Corruption po yan. So yun po yung dalawang laban. <clears throat> Ano po? Yung pangatlo po, hindi ko po gusto ng electoral reforms lang po. Kasi para sa akin po, pag electoral reforms lang, ay within the present system. You cannot achieve so much within the present system, under the present system, under the present laws. Kailangan po merong pagbabago na malaki. Kaya po sa akin, ang hinihiling ko, drastic electoral reform. Ano po? At maliban dyan, I went further. Sabi ko po, eh labanan din natin yung poverty. Kailangan meron ding alleviation of poverty. At saka yung pong mga dragon sa ating society ngayon na magpapahirap sa ating lahat, sabi ko, let us fight big business monopoly. And kaya ko po tinawag na one solution, yung aking, aking post is that in one stroke, I think, in my, sa aking pong pananaw, ano, uh, is we can, we can solve all these problems with one stroke kung babaguhin natin ang ating saligang batas. Mag-federal na po tayo. Masyado na po tayong malaki, masyado na po tayong marami, hindi pwede yung one centralized government and everything emanates from them. Mabagal po ang serbisyo natin pagka ganyan. Whereas kung tayo'y magpe-federal, lahat po yan, hati-hati ang serbisyo. Mabilis ang delivery ng serbisyo, mabilis ang hustisya, mabilis yung D S W D, kasi lahat merong ganong department eh. Bawat, bawat state, sabihin natin, o bawat region, kung tatawagin natin uh, uh, United Region sa atin, whatever that may be, basta liitan natin yung independent uh, state or independent unit under one government. Ang delivery po ng social services, ang delivery ng health, ang delivery ng justice, napakabilis po dahil maliit. Lahat po kasi ng unit may Supreme Court. Lahat po kasi ng unit may kanya-kanyang departamento. Mas mabilis nating matutulungan ang ating mga kababayan. At pagka po ganun ang kaliit, madali pong sipatin ang mga magnanakaw sa gobyerno. Madali rin po silang i-prosecute. Yon. Yun po yung aking um, naisipan, kaya sinabi ko, eh, ako'y medyo malihis ng kaunti doon sa uh, aming mithiin. Ano po? Doon po sa sinasabi kong drastic electoral reform, eh, ang sa akin po, kaya sinasabi kong hindi pwede sa present system, kasi sa present system, inaalaw po natin na gumasta ang kandidato. Sa ating pong saligang batas, ngayon, ang meron lamang po niyan, na pwede nating katigan, is that yung sinasabi doon sa, sa General Principle State Policies po natin, Article two. Uh, the state shall ensure uh, equal access to opportunities for public service and shall prohibit political dynasty as may be defined by law. But yung equal access po, no? You cannot have equal access under the present system. Wala po yan. Nakita naman po natin nung nakaraang halalan, pagka ikaw ay hindi incumbent, bawal ang tarpaulin sa mga ganito ganyang lugar. Pwede nilang baklasin, pwede nilang tanggalin, wala kang magagawa. Pwede ka nilang pagbawalan. Hindi pwedeng magsalita ng pabor sa iyo yung mga nasa gobyerno dahil bawal eh. Sinasabi nila, you cannot be partisan, you, you should be apolitical. But that's going to be another topic nung sa ating usapan. Ano po? Kasi may mga lugar na yung incumbent pinagbabawal yung paglalagay ng tarpaulin ng mga kalaban. Experience ko po yan, nakita ko po yan. With my own two eyes, I saw the, the, the place, talagang wala po. So marami pong violation yung mga nangyari nitong mga nakaraang halalan. At hindi po equal ang, ang access, no. It was not and it will never be under the present system. Para po magkaroon ng tunay na equal access, ang suggestion ko po, kung ako'y naging mambabatas, kung ako'y magiging mambabatas, babaguhin po natin ang ating sistema ng pag, paghalal ng ating mga kandidato sa bayan. Unang-una po, bawal, bawal gumasta ang mga kandidato. Eh, present system, merong authorized uh, expenses eh. Wala na po. You cannot spend not even for a single tarpaulin. No. Lahat yan, sagot ng gobyerno. Eh, nakakapagpasa nga tayo ng bill ng A K P, eh, di ba? Ilan-ilang bilyon yung pinamigay natin para pambili ng boto. Eh kung yun, eh binigay mo sa gobyerno, o hala, kayo ang magpakilala sa mga kandidato sa inyong lugar. Equal access. Okay? Walang tarpaulin. Sabihin nyo lang, katulad ng sinasabi ko dun sa aking kampanya, sabihin nyo lang, o kayo mga taga Quezon City, Distrito dos, ang inyong mga congressman magtatalumpati sa Quezon Memorial Circle sa, sa Huwebes, alas kwatro hanggang, hanggang matapos. Yung hindi makakapunta ron, eto ang T V station, eto ang radio station, makinig kayo.
Pagka ganun ang patakaran, yung mga kandidatong aakyat, kahit Kennedy o Trump ang apelyido mo, pag walang laman ng bao ng ulo mo, hindi ka makatatayo doon. And you will not get elected. Pag ganun ang patakaran, kahit sinong mahirap na matalino na may puso sa public service, pwedeng tumayo doon. Pwedeng lumaban sa may pera, pwedeng lumaban sa anak ng mayaman, pwedeng lumaban sa anak ng powerful politician. Equal access. Yan. Yan po yun. Then doon natin malalaman sino talaga ang may puso at may isip para sa public service, para sa atin. Mamaya po babalikan ko yan, drastic na yan. So yun po yung aking idea kung papaano natin dapat baguhin ang ating mga patakaran upang tayo'y magkaroon ng tunay na pagbabago. Hindi po tayo magkakaroon ng tunay na pagbabago sa present system. Ngayon po kasi tingnan ninyo, ang ating botante ganito. Uh, it's like a triangle, okay? On top is the class A, the B and C, and then the D and E. Makita nyo sa D and E, ang dami. Yung pong D and E ang naghahalal sa mga nakaupo sa pwesto ngayon. Okay. Ano po yung D and E? Huwag mo din yung mamasamain ano po yung D and E. Sila po yung mga kababayan nating gutom. Sila po yung mga kababayan nating kakagatin kahit ano, wag lamang magutom, wag lamang manatiling yung kanilang sikmuray walang laman. See? So that is where corruption, that is where corruption begins. Yan na yung patakaran natin ngayon, yan na yung sistema natin ngayon. Kaya imbis na personal na pera ang gagastusin ng mga kandidato, binigyan natin ng akap. Diba? See? E nakita nyo naman sino-sino yung mga, mga nanalo. Diba? So we need to change the system, and when we change the system, it has to be drastic. Kailangan po talagang malaking malaking pagbabago. Having said that, ano po ang isa pang dapat na pagbabagong gawin natin? Ang unang-una pong dapat na mangyari ring pagbabago, eh dapat magbago ang politiko. Kung walang bibili, walang magpapabili. The thirty thousand seven hundred seventy-nine votes I got, pure. Pwede po, may pag-asa po tayo. Hindi po tayo hopeless. We just need to have to change our politics, our politicians who corrupt us. Sila nangungurap sa atin, sila nagpapapangit sa atin, and then pababayaan na tayo after that.
Di ba? So kailangan yun ang baguhin natin. Ang ikukumpisal ko po sa inyo ganito, I was poised to propose kung ako po ay nahalal. I was thinking of disenfranchising the Class D and E. Kailangan mayroong requirements bago ka makaboto. Maapektuhan po yung ating right of suffrage. I know this is going to be difficult, but you know, uh, kailangan may gawin tayo eh. Because we are dying as a state. We are sinking. And we will continue to sink for as long as our politicians remain the same. Hindi po tayo magbabago. Lulubog at lulubog at lulubog po tayo hanggang sa tayo magpatayan na tayo lahat. Darating po tayo dyan. So habang may panahon, gawin na natin ang pagbabago. Una pong dapat magbago, yung mga bumibili, dapat mabago yan. Kung walang mamimili, walang magpapabili at boboto po yan ng tama. Dapat po. Makatikim din tayong magpakulong ng mga pinuno o miyembro ng mga constitutional commissions na hindi gumagawa ng tama. Alam niyo ba kung bakit kayo constitutional commissions? You were so created para you will be shielded from politics. You have a fixed term. Nobody can fire you. Only through impeachment. Eh bakit kayo namumulitika? Tinamaan kayo ng anak ng tinapay, oo. Dapat po, subukan natin, magpakulong din tayo ng mga hindi gumagawa ng tama. Sayang yung your shield from politics. Suma total po ng lahat ng ating mga nasabi dito. Panahon na po. Panahon na para baguhin natin. Hindi lamang po natin i-amend. Baguhin po natin ang ating saligang batas via Constitutional Convention. And let us vote the right people, yung may ulo. Hindi yung mga nakalinya pa rin sa mga political dynasties. Yung mga makabayan. Hindi po yung mga anak ng bayan, kundi yung mga talagang tunay na nagmamahal sa bayan. Hindi po yung kunyari nagmamahal sa bayan pero actually ang gusto ay sirain ng bayan. Maunawaan po sana nating mabuti yun. So yun po yung aking confession. Uh, meron pa po akong susunod na mensahe sa inyo. Napakaganda po. Magandang araw po.